Yes, hello. Magandang araw na naman po sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa ating munting channel. Isang panibagong video na naman po ang aking nai-upload upang makapagbahagi na naman po ako ng isa na namang mahalagang karunungan na inyong magagamit upang ikaw ay magiging kaakit-akit sa paningin ng lahat ng tao. Ang lahat ay iyong magiging kaibigan, kahit na ang iyong mga kaaway at mga kagalit. Kapag kayo ay nakita, ay siguradong gagaan at mapapaamo mo sila gamit po ang simpleng pamamaraan na ito. At ang pamamaraan pong ito ay hindi na ginagamitan ng mga orasyon at dasal. Purong ritual lang po ang pamamaraan na ito. Napakamabisa po ng pamamaraan na ito at napakadaling gawin. Pero bago natin itutuloy ay inaani ang mga hindi pa nakapag-subscribe na mag-subscribe na po kayo nang sa ganoon ay updated kayo palagi sa ating mga karunungan at kaalaman na ibabahagi dito sa aking channel. Ang ritual pong ito ay magagamit ninyo upang maging magaan ang loob ng sinumang tao na inyong makakasalamuha. Magiging marami ang inyong mga kaibigan. Maaari din pong gamitin ang pamamaraan na ito kung kayo ay may kagalit at gusto mo na mawala ang kanyang galit sa iyo at mapapaamo mo siya at maaakit. Sa mga kaibigan natin dyan na mayroong mga masusungit na boss, maaari nyo pong gawin ang pamamaraan na ito nang sa ganoon ay magiging mabait na sila sa inyo. Maaari din pong gawin sa mga nag-a-apply ng trabaho nang sa ganoon po ay mapili kayo agad ng inyong mga employer at ma-hire kayo agad. At sa mga tao na mayroong nagugustuhan, mapalalaki man ito o babae, ay gawin ninyo ang pamamaraan na ito nang sa ganoon ay magiging mas magaan ang kanilang loob sa iyo at mapapansin ka agad nila. Simple lang po ang pagsasagawa ng pamamaraan na ito. Ito po ay dapat ninyong isagawa isang araw po bago mag-new moon. Kahit na anong buwan po pwede pong gawin ang pamamaraan na ito. Basta't siguraduhin po na gagawin ninyo ang pamamaraan na ito bago mag-new moon. Narito na po ang pagsasagawa. Kailangan nyo po ng pabango. Yung paborito po ninyong pabango ang inyong gagamitin.
Kailangan niyo din po ng tatlong pirasong buhok. Buhok niyo po ang gagamitin dito. At kailangan niyo din po ng tatlong patak ng inyong pawis at isang kandilang puti. Narito na po ang pagsasagawa. Humanap po ng lugar na ikaw lang mag-isa at dapat po na walang makakaalam na ito ay iyong ginagawa. At dapat po buo ang inyong pananalig at paniniwala sa ritual na ito upang sigurado pong mas malakas ang bisa nito. Una po sa lahat ay kunin ang inyong paboritong pabango. Buksan po ang takip nito. Sindihan po ang inyong kandilang puti. Pagbuhulin po ninyo ang inyong buhok. Pagkatapos po ay ipasok po ito sa loob ng inyong pabango. Isunod po ang tatlong patak ng inyong pawis sa loob ng pabango. At sambitin po ang mga salitang ito ng pitong ulit sa bunganga ng inyong pabango. Sa pamamagitan ng pabangong ito, lahat ng tao ay maaakit sa akin. Yan lamang po ang inyong babanggitin. Pitong ulit niyo pong uulitin ang salitang ito. Pagkatapos po ay takpan ang inyong pabango. Huwag niyo po munang gamitin ang pabango na ito. Palipasin niyo po muna ang tatlong araw saka simulang gamitin ang pabangong ito. Kung kayo ay lalabas ng inyong bahay, ay gamitin po ang pabangong ito. Maglagay ng kaunti sa inyong kamay, ilagay sa inyong noo, sa inyong batok, at sa inyong mga braso. Sa ganyang paraan po, lahat ng inyong makakasalubong o makakasalamuha ay gagaan ang loob sa inyo. Magiging maamo sila sa inyo at magiging kaakit-akit ka sa kanilang paningin. Kapansin-pansin din sa kanila ang inyong presensya. At lahat ng makakakita sa inyo ay hahanga po sa inyo. Magagamit po ninyo ang pampaakit na ito sa lahat ng tao. Sana po ay gamitin ninyo sa kabutihan ang ritual na ito. Hanggang dito na lamang po ang aking video. God bless po sa inyong lahat. Ingat po palagi.